Kapuso, narito pa rin po tayo sa Quirino Grandstand kung saan tuloy-tuloy pa rin yung pahalik dito sa Poong Nazareno at uh, mula pa po kagabi at nung isang araw ay dire-diretso at walang patid yung pagdating at pagdagsa ng libo-libong deboto rito. At uh, kanina nga po ay uh, nakaakyat po tayo, no, doon sa stage o entablado kung saan naroon ang imahen ng uh, Poong Nazareno at nakita po natin yung mga bulaklak na inialay at iniayos po para sa Poong Nazareno. At uh, kung mapapansin po ninyo ay uh, yung mga bulaklak po na nakagayak ay yung pong matitingkad ang kulay. May nakita tayong mga sunflower, carnation at iba pa. At uh, nakausap po natin yung uh, florist, no, na nag-annotate, uh, siya po yung uh, nag-arrange po ng uh, mga bulaklak rito at uh, limang taon na raw niya itong ginagawa. At ayon po sa kanya ay uh, bahagi na rin ito ng kanyang debosyon at gusto nga nila na maging uh, mas may pag-asa yung uh, ating bayan. Kaya naman daw ito yung naging tema ng kanilang uh, ng kanilang floral arrangement para sa taong ito. Yung mga potted plants sa gilid, yan din po yung uh, simbolismo po niyan. Dahil sabi nila, napakaraming pinagdaanan ng ating bansa nitong nakalipas na taon, tulad na lang ng Super Typhoon Yolanda, pati na rin po yung lindol na tumama sa Bohol at Cebu at ilan pang lalawigan. Kaya sabi nga po niya ay uh, mahalaga na uh, magkaroon tayo ng uh, simbolo ng pag-asa dahil ang gusto nga raw niya o ang gusto ng Poong Nazareno ay maging masaya tayong lahat. At narito po ang ating panayam kay Joycey Yanson. Siya po yung florist dito sa Quirino Grandstand.
Let's have it uh, very colorful because of what had happened last year, yung mga nangyari sa atin, di ba? Yung sa Yolanda, yung sa Bohol. So parang let's give back sa mga tao na kailan masaya. Uh, yung sa Poon naman, gusto naman kay Nazareno, talagang gusto niya talagang masaya tayo.